Wow naman, oh. Ang Yuki namin nakikinood din, oh. Mukhang aliw na aliw siya sa palabas na yan, ah. Yun, oh. <laughs> Yung kanyang ulo gumagalaw-galaw pa, oh. Yung mata niya talagang sinusundan niya yung mga pictures na lumalabas sa TV. Gustong-gusto niya yung palabas na yan, ah. Naaliw siya bigla, ah. Napatigil siya sa kanyang paglalaro at napaupo dyan. Yuki! Gusto mong umupo dito sa upuan? Upo ka na dito, oh. Baka mangalay yung leeg mo dyan. <laughs> Yuki! Yuki! Ano? Ano, baby? Maganda bang palabas? <laughs>